China, takot na takot sa barko na ito ng Pilipinas? Paano kaya ito naging isang matibay na simbolo ng laban ng Pilipinas para sa ating teritoryo? Ano kaya ang tunay na kwento sa likod po ng BRP Sierra Madre? Halina at tuklasin po natin ang nakakagulat na dahilan kung bakit patuloy itong minamatyagan at pinalilibutan ng tensyon. Ang BRP Sierra Madre po ay hindi basta-bastang barko. Noong 1944, ito po ay orihinal na tinatawag na US LST 8221, isang landing ship tank na ginagamit ng Estados Unidos noong ikalawang digmaang pandaigdig. Ang pangunahing layunin po ng barko ay maghatid ng mga tangke at kagamitan sa mga puok ng labanan. Isa po ito sa mga barkong nagbigay ng suporta sa mga operasyong pandigma ng Amerika. Matapos ang digmaan, tila natapos na rin ang misyon ng barko. Ngunit noong 1955 sa kasagsagan ng Vietnam War, muling pinakilos ang USS LST 821 upang tumulong sa mga operasyon ng Estados Unidos laban sa mga komunista. Ilang taon itong nagsilbi hanggang sa ipinasa ito sa South Vietnam at tinawag na RVNS My Tho. Ngunit nang bumagsak ang South Vietnam sa kamay ng mga komunista, napadpad ito sa Pilipinas bilang bahagi ng pagpapalakas ng ating sandatahang lakas. Noong 1999, sa gitna ng lumalalang tensyon sa West Philippine Sea, nagdesisyon ang pamahalaan ng Pilipinas na gamitin ang lumang barko sa isang matalinong estratehiya. Idineploy ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal at sadyang inilubog ito upang magsilbing permanenteng outpost ng ating mga sundalo. Isang kalawangin at sira-sirang barko, ngunit isang matibay na simbolo ng ating pag-aangkin sa lugar. Simula noon, naging matibay na depensa ang barko laban sa patuloy na panghihimasok ng China. Ang Ayungin Shoal ay bahagi ng Spratly Islands, isang kapuluan na may mataas na strategic value at pinagtatalunan ng maraming bansa, kabilang na ang China. Sa kabila ng pagtanda ng barko, hindi natin ito iniwan. Patuloy na nagpapadala ang Pilipinas ng mga sundalo upang ipagtanggol ito kahit na harangin o bantayan pa ito ng Chinese Coast Guard. Pero bakit nga ba tila hindi matahimik ang China pagdating sa BRP Sierra Madre? Simple lang po, dahil sa isang napakahalagang kasunduan na nakatali po sa barko, ang Mutual Defense Treaty sa pagitan po ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon nga po sa MDT, anumang pag-atake sa Pilipinas ay ituturing na pag-atake sa Estados Unidos.
Ibig sabihin, kung susubukan ng China na sakupin o sirain ang BRP Sierra Madre, posibleng magdulot ito ng mas malaking hidwaan kung saan maaaring makialam ang Amerika. Ayaw ng China ng direktang kumprontasyon sa Estados Unidos, kaya mas pinipili nitong daanin sa harassment tactics tulad ng water cannon attacks, laser targeting, at pagharang sa supply missions patungo sa Ayungin Shoal. Sa kabila ng patuloy na pagmamatyag ng China, hindi natin iniwan ang ating mga sundalo sa barko. Patuloy na nagpapadala ang Pilipinas ng supply missions para sa matiyak ang pagkain at gamit ng ating mga tropa sa barko. Ngunit hindi po ito madali. Ilang beses nang hinarangan at inatake ng China ang ating mga supply boats gamit ang malalakas na water cannons at laser weapons. Minsan pa nga, muntikan nang lumubog ang isang bangkang nagdadala ng supply. Ayon sa isang ulat ng The Guardian, unti-unti nang bumibigay ang barko. Ang dating matibay na transport ship ng digmaan ngayon ay nagiging isang kalawangin at butas-butas na sasakyan pangdagat. Ngunit kahit anong gawin ng China, nananatili itong nakatayo bilang isang simbolo ng ating hindi matitinag na paninindigan. Dahil sa lumalalang kondisyon ng BRP Sierra Madre, may mga mungkahi na palitan ito ng isang mas bagong barko upang mapanatili ang presensya ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ayon kay security expert Raymond Powell, maaring magpadala ang Pilipinas ng bagong barko sa isang kalapit na shoal tulad ng Sabina Shoal upang magsilbing bagong outpost. Ngunit ang tanong, kung aalisin natin ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal, hindi ba parang inaabandona na natin ang ating teritoryo? Kaya naman mahigpit ang laban para mapanatili po ito. Ang pag-aalis ng barko ay maaaring magbukas ng pinto para sa China na tuluyang agawin ang lugar. Ang BRP Sierra Madre ay hindi lamang po isang lumang barko. Ito po ay isang buhay na patunay ng paninindigan ng Pilipinas para sa ating teritoryo. Ang presensya nito sa Ayungin Shoal ay nagpapaalala sa China at sa buong mundo na hindi natin basta-basta ibibigay ang ating mga karapatan sa West Philippine Sea. Sa kabila po ng kalawang at mga butas, patuloy po itong nagiging simbolo ng lakas at tapang ng ating mga sundalo. Ito rin po ay isang malinaw na mensahe na hindi po tayo uurungan sa kahit anong banta. Ang tanong ngayon, dapat ba natin itong palitan o ipaglaban hanggang sa huling sandali? Ano po sa tingin nyo? Takot nga ba talaga ang China sa BRP Sierra Madre? Dapat ba itong palitan ng barko? I-comment nyo po ang inyong opinion sa baba. Ka-curious, kung titingnan po natin, mukha po itong isang pangkaraniwang kwento ng sigalot sa pagitan po ng dalawang bansa.
Isang lumang barko laban sa isang makapangyarihang bansa, ang China. Pero kung titingnan po natin ito sa mas malalimang perspektiba, mula po sa pananampalataya at sa ating espiritual na aspeto, makikita po natin na ang laban sa West Philippine Sea ay hindi lamang tungkol po sa teritoryo. Ito po ay isang espiritual na digmaan, isang pagsubok ng ating pananampalataya, lakas ng loob at paninindigan sa harap po ng mas makapangyarihang puwersa. Bakit nga ba patuloy na nananatili ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal? At bakit tila may mas malalim na dahilan kung bakit ito hindi basta-basta kayang galawin ng China? Sa Biblia po, maraming beses nang ginamit ng Diyos ang mga tila mahihinang bagay upang ipakita ang kanyang kapangyarihan. Sa kabila po ng pagiging luma at mahina po ng BRP Sierra Madre, ito po ay nananatili bilang isang matatag na bantay sa ating teritoryo. Katulad na lang po ng maraming tauhan sa Biblia na sa kabila po ng kanilang kahinaan, ginamit sila ng Diyos upang ipagtanggol ang kanyang bayan. Sinasabi nga sa unang Korinto chapter 1 verse 27, ngunit pinili ng Diyos ang mga itinuturing na mangmang sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong, at pinili ng Diyos ang mahihina upang hiyain ang malalakas. Katulad po ni David na hinarap si Goliath gamit lamang ang tirador, at ni Gideon na may maliit na hukbo ngunit nagtagumpay laban sa malalaking kalaban, ang BRP Sierra Madre po ay isang paalala na ang tunay na kapangyarihan ay hindi nagmumula sa lakas ng militar, kundi sa katatagan ng loob at pananalig sa Diyos. Ang barkong ito ay naging bantay po ng ating soberanya, katulad ng mga propeta at banal na tao sa Biblia na itinayo upang bantayan ang pananampalataya laban sa kasamaan. Ang sigalot po sa West Philippine Sea ay hindi lang po isang geopolitical na laban. Isa itong malinaw na halimbawa ng espiritual na digmaan sa pagitan po ng tama at mali, ng kasamaan at ng kabutihan. Sa Biblia po ipinapakita na mga bansang sakim sa kapangyarihan ay madalas po na nagiging kasangkapan ng kasamaan. Hindi lingid po sa kaalaman natin na ang China ay hindi lamang isang makapangyarihang bansa, kundi isa rin po sa mga bansang may matinding kontrol laban sa pananampalataya. Sa China, maraming Kristiyano ang inuusig at ipinagbabawal ang pagsamba sa tunay na Diyos. Maraming simbahan po ang sinira at ang mga pari at obispo ay pinapatahimik ng gobyerno. Ang relihiyon ay ginagawang kasangkapan ng Estado sa halip na tunay na pagpapahayag ng pananampalataya. Ito pong paalala ni San Pablo in Ephesians chapter 6 verse 12. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga may kapangyarihan, Laban sa mga tagapamahala ng kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa mga dakong kahitaasan. Ang patuloy po na pangingialam ng China sa teritoryo ng Pilipinas ay maaari pong tingnan bilang isang pagsubok sa ating pananampalataya at kakayahang lumaban para sa katotohanan. Hindi ba't ito rin ang hinaharap ng maraming bayani ng pananampalataya sa Biblia? Si Moises po ay lumaban sa paraang inakala niyang imposible. Dinala niya ang Israelita palabas sa Ehipto sa kabila ng kapangyarihan ni Paraon. Ang BRP Sierra Madre po ay katulad po ng Israel noon, isang maliit na bansa na hinahamak ng isang dambuhalang kapangyarihan. Ngunit tandaan po natin, hindi kailanman nanalo ang kasamaan laban sa plano ng Diyos. Kaya ano pong dapat natin gawin bilang mga Pilipinong Katoliko sa harap ng ganitong sitwasyon? Dapat ba tayong matakot? O dapat ba nating itaas ang ating pananampalataya? Sinasabi nga po, no, in Josue chapter 1 verse 9, huwag kang matakot ni panghinaan ng loob, sapagkat ako, ang Panginoon mong Diyos, ay kasama mo saan ka man magtungo. Dapat po nating ipagpatuloy ang pananalangin para po sa ating bayan. Dapat nating ipagtanggol ang ating soberanya, hindi lang po sa pamamagitan ng diplomatikong paraan, kundi sa pamamagitan ng pananalig sa Diyos. Dapat nating labanan ang kasamaan sa pamamagitan ng katotohanan at pananampalataya, hindi po sa pamamagitan ng takot. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang po para sa loob ng simbahan. Ito po ay isang sandata sa laban ng buhay. Sa laban po ng BRP Sierra Madre, makikita po natin kung paano ang isang maliit na pangkat ng mga sundalo ay nagbabantay laban sa isang dambuhalang puwersa. Hindi ba't ganito rin po ang simbahan noong unang panahon? Noong panahon ng mga Kristiyano, inuusig po ng mga Romano, isang maliit na grupo ng mga tagasunod ni Kristo ang nagbabantay sa pananampalataya hanggang sa lumawak ito at maging simbahan na hindi matitinag. Kagaya po ng sinasabi ng ating Panginoon, Matthew 16 verse 18, at sinabi ko sa inyo, ikaw si Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan at ang pintuan ng impyerno ay hindi magtatagumpay laban dito. Tulad po ng simbahan, ang BRP Sierra Madre ay isang matibay po na bato sa gitna ng dagat na nagpapahayag po ng katotohanan sa kabila ng pagsubok. Sa ating panahon ngayon, kailangan magkaisa ang bawat Pilipino, hindi lang po sa pamamagitan ng diplomasya, kundi po sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pananalangin at paninindigan sa tama. Panatilihin po natin ang ating pananalig sa Diyos. Ipagtanggol po ang katotohanan at hindi po matakot sa kasamaan. Maging matibay po sa panindigan para po sa ating bayan at sa pananampalataya. Kagaya nga po ng sinasabi in Psalms 27 verse 1, ang Panginoon ay aking liwanag at aking kaligtasan. Kanino ako matatakot? Ang Panginoon ang tanggulan ng aking buhay. Kanino ako masisindak?
Ang BRP Sierra Madre po ay isang paalala na ang ating pananampalataya at tapang ay ang ating pinakamalakas na sandata, hindi po ang armas, kundi ang paninindigan sa kalooban ng Diyos. Kung naniniwala kang ang laban na ito ay higit pa sa isang simpleng sigalot, i-like po ang video na ito, mag-comment ng matibay ang Pilipinas at i-share po ito para mas marami pang makaalam ng katotohanan. God bless po sa ating lahat.